Pagkatapos mag-swimming, hindi ako naliligo mag-isa sa loob ng shower room kasi natatakot ako. Lalo na ngayon nung nalaman ko yung kwentong nakakakilabot ng isang teacher pagkatapos ng isang swimming lesson. Story time! Sinend lang to ng isang follower ko sa Instagram na si Mavs. Nangyari daw to a few years ago nung nagtuturo siya ng swimming lesson sa mga bata sa Taytay, Rizal. Okay naman daw nung nagsisimula sila sa lessons hanggang sa may napansin siyang isang lalaking nakaputi, nakaupo mula sa malayo. Sigurado siya na hindi yun isa sa mga magulang o kasama ng kahit na sino sa kanila. May naramdaman na siyang kakaiba pero pinagpatuloy lang niya yung pagtuturo. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako fina-follow, eh, i-follow niyo na ako. Pagkatapos ng lessons, eh, pinauna niyang magbanlaw sa shower room yung mga estudyante. Sumunod na lang siya at yung mga co-teachers niya. Mabagal si Mavs maligo at nauna lang natapos yung mga kasamahan niya. Naiwan siya mag-isa sa gitnang cubicle ng shower room. Tahimik lang sa loob at patak lang ng tubig yung maririnig. Kaya lang, habang nagsashampoo si Mavs, eh meron siyang narinig na kakaibang tunog. Boses galing sa dulong cubicle na ang sabi, "Hmm, hmm." Hindi niya pinansin nung una pero lalo siyang kinakabahan kasi biglang lumakas yung boses. "Hum, hum." Nagsalita si Mavs. "Tao po?" Tapos katahimikan. Nilakasan niya yung loob niya at nagtanong siya ulit, "May tao ba dyan?" Wala siyang narinig na salita, pero meron ulit tumunog. "Hum, hum." Minadali na lang niya yung pagbabanlaw, pero bago siya umalis ng shower room, eh sinilip niya yung dulong cubicle kung saan nanggagaling yung tunog. Pagbukas niya ng pinto, eh doon siya mas lalong kinilabutan kasi wala siyang nakitang tao sa loob. Bago siya umalis, eh narinig niya ulit yung tunog. "Hmm, hmm." Nakita niya yung guard sa labas ng shower room at agad-agad niyang tinanong kung meron bang ibang pumasok pagkalabas ng mga kasama niya. Ang sabi ng guard, "Miss, ikaw lang mag-isa doon kanina pa." Iniisip ko nga, baka yun yung nakaputing tao na nakita ni Mavs.